Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Melma Baldon. Ang tanong niya ay, nakokontento ba ang isang babae sa isang salpukan lamang? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Nakokontento nga ba ang isang babae sa isang salpukan lamang? Depende na naman ang sagot ko. Depende kung halimbawang natrabaho nyo naman at napalabas nyo naman ang gata ng isang babae. Yung ba nga, isang salpukan sinulit ninyo. Yung isang salpukan lamang tinodo nyo yung laban. Yung kinalabasan ay sobrang pagod kayo, nanginginig na yun yung mga hita sa sobrang pagod. Yung sinulit ninyo yung bawat segundo, bawat minuto habang nagpapalakpakan kayo. Siguradong sulit na sulit yan. Kontento yan sa isang laban pa lang. Yung bang isang laban na nakatapos siya. Yung isang laban na narating niya yung dulo. Hindi lang ikaw. Kung halimbawa ang isang salpukan ay ikaw lang naman ang nakatapos, siguradong hindi yan kontento. Okay na lang yan kasi mahal ka niya. Nasanay na lang yan na ikaw nang ikaw yung natatapos, ikaw nang ikaw yung nalalabasan. Nasanay siya sa tagal ng inyong pagsasama, ganun ng ganun na lang. Pero hindi masarap at hindi nasasarapan ang isang babae. Kaya kung halimbawang kayo ay matagal nang magkasama, tapos ganun ng ganun, paulit-ulit ng ganun na ikaw na lang lagi ang natatapos at hindi siya, sigurado ko kapag nakatagpo yan ng magpapalabas ng kanyang gata, iiwanan ka niyan. Kaya kung gusto mong hindi ka niyan iwanan, sulitin mo ang bawat palakpakan ninyo. Siguradong wala na yan ibang hahanapin pa, kundi ikaw lamang. Okay? Kasi wala na siyang ibang mahahanap pa na katulad mo. Tapos, ama ka pa ng mga anak ninyo. Tapos, ikaw pa yung asawa niya. Okay? Kung halimbawa naman na ikaw yung lalaking masipag, lahat ginagawa na, sigurado ko, isang salpukan pa lang, nalabasan na yan at kontento na yan doon. Kontento na, tapos na, tulugan na kayo, magpahinga na kayo. Masaya na yan. Ganun lang naman kabilis paligayahin ng isang babae. Patapusin mo lang siya sa bawat laban ninyo. Hindi yung ikaw na lang ng ikaw. Paano naman yung nararamdaman namin mga babae? Gusto din namin masarapan. Gusto din namin masubukan, masarapan sa ganong laban.
Lagi mong iisipin na hindi lang yung sarili mo ang dapat magpalabas. Lagi mong isipin na dalawa kayo na dapat malabasan sa isang labanan. Sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.